Nagpalit kami og sinamak o suka diri sa Kalumpang, General Santos City. Magandang araw mga guys, welcome to my vlog. This day video, bibili kami ng sinamak. Nandito pala kami ngayon guys sa Kalumpang, General Santos City. Bali bibili kami ng sinamak o suka. Tsaka mga guys, dito yung bilihan ng mga daing at saka tuyo. Ah, bali nagtanong muna kami dito guys sa unang tindahan kung magkano yung sinamak nila o suka. At pure sukang tuba ito mga guys. Kasi masarap yung sinamak dito guys. Bali nakatimpla na ito guys. Kompleto na yung mga ricados.
Botilya na discount.
Yung kasama ko pala ngayon guys, yung aming boss mayor, aka Rinaldo Senador Bato.
Wala, wala na bawas.
Wala nang bawas, bawasan na lang daw ang laman.
Wala lang tatlo isang daan ng sinamak.
Wala na daw guys yung tatlo isang daan, nasa thirty-five na yung isang butin ng sinamak.
thirty-five lang isa.
Tinawaran namin kaso ayaw magpatawad. Hindi pala uso ang tawad dito mga guys. Bibili pa naman kami ng maramihan kaso ayaw talaga ni Manang.
Kadi katulingin ba?
Ah, ito pala guys yung mga nakabalot guys oh. Ah, dilis, pusit, tsaka may pang klaseng isda guys na dinaing na siya.
Sa may kuan ulit.
Halos lahat ng tindahan dito guys, yung mga tindahan nila, daing at saka tuyo. Sa mga gusto pong bumili ng daing at saka tuyo, punta lang po kayo dito sa Kalumpang dahil napakadaming tuyo dito at saka daing. Nakabili pala si Boss Mayor ng isang kilong tuyo mga guys para may pangulam kami sa umaga. Bukod sa daing at tuyo mga guys, meron din silang tinitindang bagoong, yung laman loob ng isdang tuna o yung tinatawag nila guys na dayok.
Boss. Pila boss ang isa? Wala tuloy sa dabos, ah, gatos boss.
Nagbinisaya na ako dito guys kasi wala man tayo sa Manila. Dakong Bisaya naman ako guys.
Walang gamay boss, wala.
Nahurot na daw mga gagmay mga guys, dako na lang nabilin.
Guys, lipat na.
Malalaki na guys yung natira kay Manong. Yung hinanap kasi namin yung maliliit lang, yung nasa three hundred fifty milliliters lang guys.
Dito boss.
Hanap muna kami guys sa ibang tindahan. Kasi marami pa ritong tindahan guys na mga bilihan ng tuyo at daing.
Sinama.
Ah, ito guys oh, dito sa pinakabungad sa baba. Nakahanap kami dito guys, medyo mababa ang presyo. Nasa tatlo isang daan guys. Bali ito guys yung mga tindahan nila, yung mga daing din.
Aw nya na lang mo ato sa mitunan. Balik na ko.
Mga first class na isda. Kaya kung sino man ang gusto bumili ng daing guys at tuyo, punta na kayo dito sa Kalumpang guys.
Tapos pa dito? O nya na.
Oh, napakadaming tuyo at daing dito mga guys.
Pinakain.
Yeah, guys.
Ah, ito guys oh, napakalaking isda. Isdang dorado ata ito guys. Oh, dinaing na siya. Sarap ito guys.
Isdang bato naman ito guys, napakasarap nito.
Pila kilo ani?
Nagtanong-tanong muna kami guys ni Mayor dito sa kabilang tindahan kung magkano yung isang kilo ng daing nila.
Magkano ang kilo, boss?
Yung galunggong naman daw guys, nasa three hundred eighty ang isang kilo.
Saan, boss?
Halos lahat ng tindahan dito guys na madaanan namin puro daing at saka tuyo.
Puno ng daing ng mga daingan. Maraming daing.
Maglakad-lakad muna kami guys, baka makachamba kami ni Mayor ng dalagang bukid. Oh Ito naman guys, balat ito ng tuna. Nasa four hundred naman ang isang kilo nito. Barato kayo mga guys.
Ikot-ikot muna tayo, guys.
Marami pang tindahan dito guys, hanggang dulo pa ito. Hindi na kami tumuloy doon ni boss.
Sinamak, boss.
Hanggang dito na lang kami guys. Bumalik na kami kasi may nahanap na kaming tindahan doon na mabilhan ng sinamak o asuka.
Ito yan, boss. Walang.
Ito na guys, nakabili na kami ni Boss Mayor ng sinamak o suka. Dito lang yan sa unang tindahan na pinagtanungan namin. Tatlo isang daan ito mga guys.
Guys, bumili po kami ng sinamak.
Ang isang piraso trenta.
fifteen, fifteen na lang imo.
Nakabili pala ako guys ng twenty-four pieces, bali may kulang pa na siyam.
five hundred. three six nine.
Ah, bali guys, bumili ng siyam yung may-ari dito lang sa kataping tindahan lang din para makumpleto yung sa akin na twenty-four pieces.
five hundred.
Ito.
five hundred.
trenta peraso din ang nabili ni Mayor, kaya naubusan ng stock ang may-ari.
Bili.
Tara, guys.
Oh, dagdagan mo na lang doon.